Pag-usapan pa natin ang lumitaw na bayan sa Pantabangan kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, bakit nga ba pinalubog itong lumang bayan?
Yes, Pops J. Ito kasing Pantabangan ay isa sa mga naging ideal na lugar dati noong Marcos administration para tayuan ang isa sa pinakamalaking dam sa bansa.
Oo. Okay.
And sa Southeast Asia na rin kasi itong Pantabangan Dam, isa to sa mga ano eh, maituturing na largest dam sa ating ah, ah, region dito sa Southeast Asia. And ginawa nga itong ah, pinalubog itong lumang bayan na ito para maging multipurpose yung dam at hindi lang sa irigasyon yung ah, maitutulong nito doon sa mga taga Nueva Ecija.
Mm. Oo. Oo.
And at the same time, pwede rin itong ah, pinagkukunan din ito ng elektrisidad or yung ah, power generation.
May nakausap ka bang dating residente dyan, yung mga kinalakhan itong uh, Pantabangan, ano?
Mhm.
At ano ang reaksyon nila nung nakita, muli nilang nakita?
Mm, Yes, Pops J, marami tayong nakausap na mga residente doon sa Pantabangan.
<laughs> Oo. Parang lumubog, lumitaw.
Mhm.
Oo, oo, oo.
Mhm, Yes, Pops J. And ah, nung nalaman nga ulit nila na lumitaw itong lumang bayan, parang bumalik sa kanila yung alaala, yung kultura nila, yung ah, parang yung kahapon kasi parang naalala nila eh, yung yung dating pinagmula nila, naalala din nila yung mga lolo't lola nila kasi nineteen seventies yun ano eh, pinalubog noong mga panahon na iyon.
Oo. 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 Tapos nakita pa nila yung ruins ng simbahan, ano?
Mm, yes, Pops J.
Talagang magbabalik sa alaala. Ano?
Mm, talagang ano eh siya, parang kumbaga bukod sa historical yung ah, paglubog, talagang nag ano din eh, nag parang nag-look back sila dun sa ano nila, dating kinagisnan.
Oo. Oo. Nag-throwback.
Mhm, <laughs> yeah, yes.
<laughs> Pero gaano ba kalayo itong uh, bahagi na lumubog, yung lumang bayan, dun sa mismong uh, kabayanan na ngayon ng Pantabangan?
Mhm. Mhm.
Gaano kalayo?
Mhm. Tinatawag din kasi nila ito nga kumbaga nasa baba kasi yung mismong town proper ngayon ng Pantabangan ma- ma- nasa mataas na lugar siya.
Oo. Mm.
And itong lumang bayan nasa talagang mababang lugar ito ng Pantabangan.
Oo.
Medyo malapit-lapit lang naman ito, parang mga ten to fifteen minute drive lang mula dun sa town proper hanggang dun sa pinaka ah, lumang bayan. And mula naman dun sa parang pampang or dun sa view deck ng Pantabangan Dam, parang babangkain mo lang yun, nasa sampung minuto rin yung layo nung ah, mhm.
Oo. Oo. Eh sa ngayon, eh, dinadayo ng mga turista itong uh, lumitaw na <laughs> lumang bayan, ano?
Mhm. Yes. Mhm.
Uh, magkano, paano ba marating yan? Magka, magbabangka ka ba? Magkano ang pamasahe?
Mhm. May dalawang ano kasi dun, Pops J, parang pwedeng ah, entry point para makapunta dun sa lumang bayan, pwedeng dun sa main view deck ng Pantabangan Dam or pwede din dun sa tinatawag nilang Mm.
Oo. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Tanaw doon sa main view deck yung lumitaw. Ba?
Medyo hindi siya tanaw. Mas tanaw siya dun sa sina- ah, tinatawag naman nilang Intang na view deck. So doon na mas tanaw at mas malapit yung ah, lumang bayan.
Intang, okay.
And kapag magbabangka ka doon, kasi mas ideal yon or mas recommended na may kasama kang ibang grupo kasi sinasabi ng mga mangingisda doon nasa one thousand five hundred daw. Kasi bukod doon sa lumang bayan na pwede mong puntahan, parang Makakaikot ka pa sa iba pang ah, isla doon sa Pantabangan.
Mahal, one five. Oo.
So hindi lang doon sa lumang bayan ka pwedeng ah, mag-tour pero sa iba't ibang lugar pa. So tas yung one five na yun, hindi lang naman yun per pax, parang grupo na yun doon sa isang buong bangka.
Oo. Ah, pwede kayong sumakay lahat sa bangka, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, Pops J.
Nung nandun ka, maraming turista talaga na tinatanaw itong ah, lumitaw na lumang bayan.
Mm-hmm. Nung Mhm. Kahapon, Pops J, nung pinuntahan natin, kakaunti lang yung mga nakita nating turista. Pero nung nakipagpanayam tayo sa tourism officer ng Pantabangan, and pati na din dun sa mga mangingisda, sabi nila tuwing weekend talaga dinadagsa yung ah, Pantabangan at saka yung lumang bayan.
Mm-mm. Oo. Eto, nung pumunta ka, kamusta anong ah, panahon dun sa lugar na iyon?
Mhm.
And saan ba yung nagkabitak-bitak na nakita natin?
Mhm. Mm. Actually, Pops J, dun mismo yun sa ano sa Pantabangan Dam eh, yung mismong mga lupa na nagkabitak-bitak and yung temperature doon nasa mahigit mm, tuyong-tuyo din.
Ah, okay. Oo. Parang tuyong-tuyo, ano? Tuyong-tuyo.
I- Imaginein mo, Pops J, ah, kakababa niya lang sa tubig kasi ano yun eh, parang since ah, nag-start yung April, doon pa lang nakita yung paglitaw nung ah, nitong lumang bayan.
Oo, oo. Mhm.
Pero ngayon nasa second week pa lang tayo, parang nakikita natin nagbibitak-bitak na agad yung mga lupa doon sa mismong lumitaw na bayan o lumitaw na lumang bayan. So, ganun talaga kainit. Yung pumunta tayo doon, ang heat index nasa mahigit forty degrees Celsius din.
Kaya parang hindi ka na magtataka kung madalang ang huli o maliliit yung mga isda na nahuhuli ng mga mangingisda dyan.
Mhm. Mhm. Mm, yes, Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.